Nagbigay kayo ng deadline ng 31, January 31. So ano ang magiging epekto nito sa mga drivers? Makakapagbiyahe pa ba sila katulad ng sinasabi nyo kanina na kung hindi sila nakakapag-consolidate?
Hindi na, Your Honor, Mr. Chair.
Ano?
Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate.
What you're telling me is not, you're not looking after the welfare of the driver. Your action today would show that this program is a headless chicken. Walang tao sa inyo na makasagot lahat ng tinatanong ng aking kasamahan dito. And it shows na wala talagang nagkukumpas dito sa programang ito.
Sinasabi niyong air pollution. So doon nakapokus eh yung aking tanong, Mr. Chair. Kasi kung sinasabi ninyong mag-i-improve yung ating air pollution, kasi merong pag-aaral ang UP Center, Mr. Chair, for Integrative and Development Studies, may mga modern jeeps na na-release noong 2018 na nagsimula ng mag-belch usok noong 2021 pa lang. May mga reports na rin ng mga drivers na madaling masira yung mga modern jeeps na pinapagamit. And also, Mr. Chair, 3 years after ma-release, hindi rin environmentally friendly as advertised yung Euro 4 engine. Hindi ba't ito rin yung mga naging dahilan bakit nagkaroon na rin ng Euro 5 and Euro 6 na mga engine sa Europe? So kung ganito lang din naman ang mga makina na inilalapit natin doon sa mga kooperatiba or driver operators, talaga bang nakatulong yan sa goal ng modernization, sa reduction ng pollution? O baka naman pumapayag na lang ang DOTR na maging dumping ground ang Pilipinas ng mga Euro 4 na mga engines. So doon muna po tayo, hindi muna po tayo mag, ay, hindi muna po ako magtatanong doon sa mga sinabi ng ating resource person. So kailangan nyo munang patunayan dito sa committee na ito na yung isang purpose ng pagmamodernize ay doon sa Clean Air Act, pagpapatupad or matulungan na mawala ng pollution. So doon muna po tayo. Ano yung study ninyo na mula nung nag-modernize tayo? Eh, ito may study tayo sa UP na hindi naman totoo yun, Mr. Chair.
Mr. Chair, if I may. Yeah, yeah.
Please proceed.
Yung sagot ko lang po yung kay Congresswoman Castro. Ganito po yun. Kaya nga maganda po at naabot na natin yung consolidation at pupunta na tayo sa next phase because even though tayo po ay nag 70+% na ng consolidation, we cannot equate it already to improvement sa hangin po. Dahil nga yung sa acquisition, eventually po pagpapalit ng lahat ng ating mga vehicles into modern vehicles that is more environment friendly will still happen in the next few years. So tama po si Congressman Castro, we really need to have that study, but the study cannot really parang happen now in terms of the 70% consolidation kasi nga po, in reality, the 70% plus consolidated entities ay magkakaroon po sila ng modern vehicle as standard po sa Euro 4 siguro po in 2 or 3 or 5 years. Kaya nga po, the more delay na nangyari sa ating consolidation because of the extension for the past years po, yung resulta na gusto po natin makita ay hindi pa natin nakikita ngayon. Ngunit po, dahil tapos na po yung consolidation, definitely papunta na po tayo doon para malaman at mapakita po natin yung success po ng pagkaroon ng Euro 4 engine sa mga modern vehicles. Thank you po.
Teka na. Honorable.
Ayun na nga po, Mr. Chair, kailangan sagutin tayo ng LTFRB doon sa pag-aaral. So kung ito pinatutupad ninyo yung modernization ng jeepney para sa air pollution, against air pollution. Ito nga, sabi nyo nga 80% na o 70% na. Yun ang report ninyo sa committee na ito. Yun din ang report ninyo sa President. Kaya nagkaroon na kayo ng mga deadline, no? Kaya ito, hindi totoo yung claim niyo na kapag nag-modernize tayo ay lilinis na yung ating ano, no, yung ating kapaligiran o lilinis na yung ating pollution sa air pollution. So ini-imagine pa lang po natin yan. Kaya ngayon sinasabi ninyo, marirealize pa rin yan after 5 years, after how many years pa. So hindi po totoo, no, yung sinasabi nila na for air pollution. So ito po, Mr. Chair, balik tayo doon sa consolidation ng prangkisa kasi ang naging solution ninyo, modernization, consolidation ng prangkisa, magsasubsidize o utang ang kooperatiba sa bangko, pero hindi nyo nakita yung naging epekto nito, no, doon sa ating mga, Mr. Chair, epekto nito sa ating mga drivers, epekto nito sa commuters na binabanggit din ni Congressman Bosita kanina, no, at saka yung corporate control ng ruta, at saka yung pagre-rely doon sa mga foreign and imported na mga vehicles. So 164 or 10% of all LGU pa lang ang may approved local public transport route plan.
Yes.
Inuna nyo na yung pagpipace out. Inuna nyo na yung pagbibigay ng deadline dito sa mga modern jeepney. Pero 10% pa lang ng mga LGU eh, yung merong mga approved local public transport route plan. Tapos 30% ng mga LGU ay wala pa rin ano, no, sinubmit na LPTRP. So, paano yon? Ang ibig sabihin niyan, pinipace out nyo na yung mga prangkisa, individual na franchise, matatanggalan nyo ng trabaho yung mga drivers, pero hindi pa rin handa ang gobyerno doon sa ruta. So, paano po ito, Mr. Chair? Inuna na nila yung pag-phase out bago nila inihanda yung mga local public transport route plan. Mr.
Honorable Castro,
Chair.
Who do you want?
LTFRB, Mr. Chair.
So LTFRB, please reply to the question of the Honorable Castro. And Honorable Castro, you have one more minute.
Yeah.
Please make it.
Your Honor, if I may be allowed to answer po for the DOTR family lang po.
Okay, please.
Yeah. Ma'am, basically po, first of all, there's no phasing out. Wala po pa tayong fini-phase out na traditional jeepney. And base nga po sa sinabi ng LTFRB, it will take years and years bago po mapalitan yung ating traditional into a more modern vehicle. Tungkol naman po sa issue ng consolidation before anything else, precisely, we have to consolidate first. Yung po yung pinaka-importante sa sitwasyon po para nga po magsama-sama yung ating mga operators, drivers into an organization para maging mas malakas po sila in meeting the challenge of this modernization. Just to be clear lang po, ang nag-consolidate po are the operators. Ang pinag-uusapan po natin consolidation ng December 31, we are just talking po, or with due respect, we are talking po of the operators. Sila po yung may hawak ng prangkisa, sila po yung magdidesisyon kung sasama po sila sa consolidation for whatever reasons. Ang iba po nakausap namin, ayaw na nila dahil siguro po gusto nila mag-retire na or something for some portion. Some naman po ayaw nila magpunta sa business of vehicle or sa transportation dahil ayaw nilang sumama talaga sa kooperatiba, klaro po yun, or korporasyon. And some po for whatever reason po. So dahil po doon, ang pinag-uusapan po natin dito are the operators. But regarding the drivers, yung drivers po ay hindi po mawawala in terms of the modernization. Ang mawawala po
Mr. Chair, nauubos na po yung time ko. Parang nagsisinungaling ang ating resource person na yung consolidation ay sa mga operators. May mga individual po na mga drivers at marami yan na may mga prangkisa na gusto nyo i-consolidate into a cooperative. So,
Last question, Honorable Castro.
sige po, sige, I would like to ask for the second round na lang po, no? So, ilinaw na lang po, last na po ito, Mr. Chair, for this round. Ilinaw na lang po yung proseso after January deadline na extension. Pwede pa ba makabiyahe pero dapat magkonsolida? Tapos bibigyan ka daw ng show cause, pagpapaliwanagin ka, bakit hindi nag-consolidate? Papayag pa ba sila ng console or predetermined na bawal na talaga? So Mr. Chair, gusto lang natin linawin dito, tanong din natin ng mga drivers natin. Nagbigay kayo ng deadline ng 31, January 31. So ano ang magiging epekto nito sa mga drivers?
Makakapagbiyahe pa ba sila katulad ng sinasabi nyo kanina na kung hindi sila nakakapag-consolidate? Manghuhuli kayo ng mga drivers na paso na yung mga individual na mga franchise nila? So ano po yung mangyayari dyan, Mr. Chair?
Okay.
Yeah, yes, Your Honor.
Please, briefly.
Yeah, briefly po. Basically po, yung consolidation ended December 31. So wala na pong allowed na mag-consolidate ng plangkisa niya. What is being allowed po ngayon up to January 31 are all drivers, kahit consolidated ka, kahit hindi ka consolidated, inallow po ng LTFRB na sila po ay bumiyahe up to January 31. But regarding the consolidation po, nagkaroon na po tayo ng final which was December 31. So yun po, bumiyahe.
So sagutin ko, Mr. Chair, ano na mangyayari after January 31 sa mga driver na may mga individual franchise na hindi ninyo nire-renew?
Yeah, I'll make it fast po, Your Honor. Yung mga drivers po, basically, on my part sa OTC po, nag-connect na ako sa mga different cooperatives nationwide because definitely the cooperatives will need drivers po. So yun po yung magiging isang solusyon po ng aking opisina na mailipat po sila, matanggap po sila ng mga kooperatiba for them to still continue their livelihood po. On my part po yan sa OTC. Thank you po.
So direct, Mr. Chair, malabo <laughs> yun, no? Ayaw nga nilang magkonsolida eh. Gusto nilang magmaneho ng sarili nilang jeepney. Ito nga pinipilit niyo talaga silang ilagay sa isang sistema na tingin nila hindi sila kikita doon o tingin nila ay malulugi sila. So ano na mangyayari doon sa mga jeepney na hanggang ngayon nagmamaneho pa rin ng kanilang sariling jeepney? So after January 31, sagutin na lang ako ng yes or no. Makakabiyahe pa ba sila individually or hindi na?
Yung mga drivers po makakabiyahe pa po pagsama po nila sa kooperatiba po. Yung mga drivers po yan. Ganito.
Kung hindi na sumama sa kooperatiba, di hindi na sila makakapag.
Nasa decision na po nila yan. Yes, Your Honor. As a driver na po yan. It's their decision po.
So, ang ibig sabihin, Mr. Chair, after January 31, uhulihin na lahat ng lahat ng mga drivers na babiyahe individually. So yun, natatandaan natin, ano magiging epekto niyan, Mr. Chair, sa ating mga commuters, sa ating mga drivers, sa pamilya nitong mga drivers na to. Yan po, Mr.
The DOTR, please answer the question.
Chair.
Mr. Chair, may we request that the board member Mercy Lanes be acknowledged? She will answer the questions
Yes or no lang nasagot yung hinihiling ni Honorable Castro. Hindi ko alam kung bakit nagtatagal kayo na sumagot ng yes or no. Yun lang ang tanong eh.
Hindi na.
Di ba, sir?
Yes.
Makakabiyahe pa lahat ngayon.
Sir, Mr. Chair, the answer is hanggang January 31 makakabiyahe pa sila.
Sir, ang tanong, you listen to the question para hindi na paulit-ulit.
Hindi na. Hindi na, Your Honor, Mr. Chair.
Ano?
Hindi na po sila makakabiyahe yung mga operators na hindi nag-consolidate.
Ano ang basis ninyo na hindi nyo mapapatakbo sila after January 31? Are you canceling their franchise?
Yes. After January 31, we will be initiating proceedings for the show cause order muna for them to answer kung bakit po kailangan nilang makancel yung, kailangan silang tumuloy sa kanilang prangkisa.
Chairman, if you read the gist of the press release of the speaker, ang isa doon po na essential ingredient doon sinabi niya is you should look after the welfare of the driver.
Yes po, sir.
What you're telling me is not, you're not looking after the welfare of the driver.
They will be absorbed by the government.
And your action today would show that this program is a headless chicken. Wala eh. Walang tao sa inyo na makasagot lahat ng tinatanong na aking kasamahan dito. And it shows na wala talagang nagkukumpas dito sa programang ito. Oo. Kasi lahat ng tanong tungkol sa modernization program, iba-iba ang sumasagot eh. Di ba? And it shows na nobody is in control of this program. And maybe that is the reason why 6 na taon na, nandyan pa rin tayo sa 10% ng consolidation. Di ba? Yung rationalization ninyo, 10% pa rin. Mamaya, tatanungin ko nga kayo, alin ba ang nauuna dapat sa programa ninyo? Yung route rationalization or yung consolidation? Hindi ko maintindihan kung bakit sentrong-sentro yung consolidation sa inyo eh. Thank you.
Mr. Chair.
Tapos na po kayo?
Thank you, myself.
Hindi. Tapos na po kayo?
Mr. Chair.
Yes, Mr. Chair. So, siguro ira-wrap up ko na lang ano. So, January 31, hindi napapayagan yung mga drivers na may individual prangkisa. In effect, Mr. Chair, 500,000 Na mga family members nitong mga drivers na ito ay yung maapektuhan. Yun yung papatayin ninyo. Yun yung magugutom sa panahon na ito. So papayagan kaya yan ng present administration, Mr. Chair?
Mr. Chair.
Are you through, Your Honor? Yes, ma'am. Thank you.
Mr. Chair, can I butt in lang, Mr. Chair?
Tungkol din sa Sige, I'll allow
Opo, opo. Kasi Mr. Chair, yung sinasabi po nila na na-meet niyo po yung 76%, yan po ay isang kasinungalingan. Kasi po sumunod ang mga drivers at operators na masukal na masukal sa kalooban po nila na magkipag-consolidate dahil sa takot nga po nila na pagdating po ng January 31, wala na po silang pasada. Yan po ay interview namin. Bumaba po ako mismo sa terminal po ng jeep at sinasabi nila na sumunod lang sila dahil sa takot. So sana i-report nyo sa presidente. Sumusunod sa inyo dahil sa takot, di dahil sa gusto ng kalooban po nila.